Umain ang linya ponte yung sasakyan. Biwa po ba muna? Abi mo muna? Ayaw ko pa at pali. Sampit sa akin. Sige din yan. na tayo. Doon na tayo. Tanap sa maes. Doon na Here. Lumagpas ka sa esit. Ano ay ayaw na. Ayaw mo mandar. Wat mo at mamikas Do my better tingnan natin sa video kung sino ano. Oh, no, wala well, tingnan natin. Tingnan natin parang. Ay! Ay! Oh, Alapeto! Ala! <laughs>

yeah